Ano na? Ay, pwede pa na eh.
Hindi pa nga.
Pwede na eh.
Yan na.
Ubi, ubi.
Ikaw, pumupunta naman.
Ha?
O, ano pa mga yan?
Ano man?
Ano ba na lang?
Ha?
Ay, mabilog-bilog yan eh.
Ano yun? Ano po doon?
Na.
Hindi na pwede.
Hindi ka ba? Doon sa mga.
Oh, sige na. Pwede na yan. Oh. Oh. Ah, haluin pa natin?
O, siyempre.
Ano pang sampa? Kailangan pa raw ng ano eh. Kailangan pa raw ng screen sun. Screen sun, screen sun ka pa. Nanay?
Oo, pwede na yan.
Oo.
Dapat kinain niya pa.
Hindi ko gagawin mo bahay.
Oo.
Tubig, tubig. Ha?
Oo.
Tubig, tubig. Sige na, sige na. Tubig. Oh, oh, tubig.
Kalalawas yawan na kakarong ka. Pa? Oo.
Ah, wala pa?
Maya na.
Ah.
Ay, awas na.
Tapos na. Wala pa na eh.
Uy, wala na buhok. Lagyan pa dyan.
Dito.
Oo.
Oh. Ayan na.
Magmekla. Ay lang, wala pa nga eh. Pangkuha na naman tayo tubig na. Ganyan lang yan. Sumakit mo sa hawak ay.
Ang sampa. Ano daw eh. Hindi pa raw pwede. Hindi raw pwede. Ang matigas.
Ay, hindi naman talaga ito pwede kung matigas.
Matigas na.
<laughs>
Hindi pa pala eh.
Hindi naman talaga ito pwede kung matigas na.
Ay, kulang pa.
Yun na, ikaw na maglagay ng semento. Ikaw na magsemento. Oh, pwede na?
Yan natin lagay.
Diyan, diyan, diyan.
Eh.
Yan.
Uy, ikamot na lang. Ikamot. May kung may paninta ka. Wala.
Oh. Ano na? Ano na mag, ano siya, tigas na na eh.
Sige.
Doon pa na sa may semento doon, lagyan mo.
Ayan, saan?
Hindi sa may kubo yun, oh. <clears throat> Dagdagan mo kasi na mo.
Ayan?
Oo.
Dito ho?
Oo.
Siyempre sabi ni Sir, ano? Sa raon kasi.
Ha? Sino? Oo, gusto niya ganun.
Siyempre, ano? Sa raon mo ah. Kasi graba lang. Graba lang ang ano pangit oh. Tingnan mo.
Dagdagan mo kayo na eh.
Ha?
Dagdagan mo pa yan.
Wala nang paano.
Ha?
Wala ba eh? Oo, ano yun.
Nawala nga yan dito yung pang ano namin eh.
Kaya ganyan talaga. Wala, pangit na dyan.
Huwag na dyan. Natutuyo yan ay?
Then, o siyempre.
Yan, natutuyo?
Ito na ito.
Ano naman yan si Sammy, oh. Oh, kasi ikaw, sige ka lang higa.
Ha?
Sabihan ko, kasi ikaw, sige lang higa mo. Kaya kami na nagawa para sa'yo. Doon pa na yung sa may gilid ng lupa.
Alam?
Ayan yung nasemento namin ni nanay, oh. Oh. Buong isang sako nakuha pa namin. Yan. Yun, may konti na natira. Ito, oh. Yan lang ang natira. Matigas na talaga. Yan, isang sako. Pumapasok kasi yung tubig dyan. Okay?